Inilunsad na ng M M D A o ng Metro Manila Development Authority sa Malabon ang Bus Management and Dispatch System. Aabot sa limampung bus driver ang hindi nakabiyahe matapos makita sa pamagitan ng biometrics o fingerprints ang kanilang traffic violations. Layo ng bagong sistema na mabawasan ang bilang ng mga bus sa EDSA. May report si Susan Enriquez.
Hindi bababa sa limampung bus driver ang hindi nakabiyahe sa unang araw ng Bus Dispatch and Management System. Kasama rito si Jun Villoco. Tatlong beses na raw kasi siyang nahuli dahil hindi pa niya nababayaran ang multa sa violation.
Eh, di nga kami nakabiyahe dahil tulad ng, siyempre pag mayroon kang alarma sa kuan, orange, hindi ka pa, ano yun, hindi ka i-dispatch dito.
Maging ang mga tauhan ng M M D A, aminadong hindi madali ang unang araw ng implementasyon. Kailangan daw kasing ayusin ang records ng mga bus driver para matiyak na ang makakabiyahe ay yung walang mga nakabimbing violation.
Medyo marami din po. Yung mga hindi po nag-ayos ng mga huli po nila, eh, marami pong huli sa M M D A po. Hindi po nakakapagbayad.
Layunin ng sistemang ito ng M M D A na makontrol ang bilang ng mga bus na bibiyahe sa EDSA para mabawasan ang bigat ng traffic. Apat na bus dispatch terminal ang pinaplano ng M M D A sa buong Metro Manila. Itong sa Malabon ang pangalawang nabuksan. Mga biyaheng pa-Baclaran, Ayala, Buendia, Alabang, Tunasan, Pacita at F T I ang galing dito sa Malabon. Una nang nag-operate ang nasa Fairview, Quezon City nitong Enero. Isusunod na raw ang terminal sa Baclaran at Alabang.
Yung mga reckless driver, kalimitan yun yung nababangga eh. Pag nabangga yun, dalawang, dalawang reckless driver nagbanggaan, eh traffic na siguro yon. So we, uh, in a way, indirectly, we reduce traffic as well as reduce the number of uh, accidents, fatalities.
Susan Enriquez, G M A News.